Sa may bungad lang, sa may parang.
Hanggang sa dapa ho, kumukuha yan, oh. Galing na operator, oh. Oh. Ayan yung manutos, oh. Wow, yung gilid ng pilapil, oh. Ayan, lunak yung tinitira niya. Kay Boss Pogi ho yan. Ayan. Ang Cruz Roja, yung amo niya. Ayan. Thank you, oh, pagka nanonood kayo. Pag napanood niyo yan, huwag kayong magsasawa. Marami pa ho kaming bibidyo. Ayan o, yung mga dalawang batang namumulot, nakalilim sa puno ng bayabas, binibiyak nila yung sako na lagyan. Ayan o, yung mga motor na de-battery o. Ayan o. Kahit ho sa rough road, kumakana yan o. Gaano katibay ang mga de-battery ngayon. May kanagkaroon din. O, lentik yung makina.